Isang masayang araw po. Dito muna tayo sa likuran. Ito po ang ating second breeding pen. Yan po ang ating mga biik na natrabaho na. Pag-ikot po natin, mapapansin nyo na may mga kasunod po yan. So ito pong mga natrabaho natin ito, ang iwawalay natin sa bandang katapusan po ng Mayo o sa unang linggo ng June. Yan po ang ating mga inahin. Ito po si Puti Anchan, may kasta na po uli yan. So magiging pangalawang anakan niya po. Itong mga kasamahan niya ay nakapanganak na ng pangalawa, magpapangatlo na po sila. Nahuli pong maglaman si Puti ang Tiyan. At yung iba po, nandito sa tawid yung ating expansion area. At yan nga po ang ating ginagamit sa na bulugan sa expansion area naman. Ito pong Q B Cross Berkshire na batik. Sa ngayon po kasi, size muna ang ating pinagbabasihan para po pumili. Kaya mapapansin nyo po na yung mga bago nating dumalaga, mas bata, pero mas malaki po sa inahin na ito na nakadalawang anakan na. So sa ngayon po, size muna ang ating pinagpipilian. Pero later on po, isasama natin sa ating pili ang color. Mga itim na lang po ang ititira nating breeder para po dumami ang mga itim nating mga alaga. Ito po yung kapatid niya na bulugan din, Q B Cross Berkshire. Pareho po silang galing kay Muchacho ni Jingjing. So ito naman pong isa ang ginagamit natin dito sa ating original area ng second breeding pen at pinagpapahinga po muna natin si Rocco. Kasi po napansin namin na si Rocco mas matagal pong lumaki. Mas maliliit po yung kanyang mga nagiging anak. Pero hindi naman po uh, talagang huling-huli. In three to four months po, nakukuha naman natin yung mga twenty to twenty-five kilos na.
sa mga anak ni Rocco. Pero yung mga nagiging anak po ni Mario ay nakita namin na mas mabilis lumaki. Kaya nagtry po tayo magpalit ng bulugan. Tingnan po natin kung itong mga mistiso natin, kasi po itong batik at itim na bulugan natin ay parehong fifty percent Q B at fifty percent Berkshire. Kaya titignan po natin kung mas mabilis silang makapagpalaki ng ating mga alaga. Si Mario naman po ay fifty percent Duroc, fifty percent native. Kasi po ang Quezon Black or ang Q B ay isa sa malaking lahi ng ating mga native. Nung pong kunin ko si Bobby sa N S P D R C sa Tiaong, ah, five months daw po siya nun. Pero nasa fifty kilos na rin po si Bobby. Kaya po nung gamitin namin, lumitaw din naman po na malalaki yung mga naging unang anak ni Bobby. Yun nga lang po, nagkamali kami sa alaga kay Bobby at namatay sa atin na ang so, cause lang po ay constipation. Constipated po si Bobby. Na madali naman palang gamutin. Nung si Mario po ang nag-constipate, binigyan lang natin ng uh, castor oil. Dal- bumili po ako ng dalawang castor oil, bote ng castor oil, pinainom sa kanya at nagkaayos na. Yung pong mga nakakausap ko na may edad na rin at matagal nang nag-aalaga ng baboy na itim, ang sabi po sa akin, pag nag-constipate daw yung mga alaga nila, pinaiinom lang po nila ng kalahating litro ng mantika. So hindi na po kailangan castor oil, mantika lang, isusupa ninyo sa inyong alaga ay makakabawi na from constipation. So ito po naman yung ating mga bata pang biik. Yan po, kaninang nagtatakbuhan, mapapansin ninyo na may ilang nakisabay dun sa ating mga malalaki na. So itong mga ito naman po ay tatrabahuhin natin before the end of May. Isasabay po natin yung mga biik sa Sampaloc at sa Consolidated Pen.
Aabutin po ng mahigit singkwenta rin itong ating mga gagawin pag naipagsama-sama. Kaya nga po yung huling kulungan naman natin, yung ating winning growing number four, ay aayusin na namin. Basta naalis na po yung nag-iisang malaking baboy na lang na nandun. I-deliver ko po yon next delivery kay Kafarmer para meron po siyang gagamitin na panglitsong malaki doon sa kanyang resto. Kaya po dito, magkakahalo po yung malalaki. Yan po, may ilang maliit na nakisama. Yan, yan pong mga guhit na yun, tumakbo po, may guhit. Nasaan pa isa? Ayan, mas mabait po itong isa, nakastay lang na may guhit. Yan po ang throwback naman ng lahi ng baboy damo. Yan po ang kanilang pinaka-camouflage sa wild para pag mga bata pa, oh, bakit? Kamot kagad? Ha? Para sa wild po, yan ang kanilang pinaka-camouflage, nakadapa lang po sila sa damuhan, hindi na sila masyadong pansinin. Kaya itong mga native po, ugali rin na pagkapanganak po ay kinakain yung kanilang inunan o placenta. Para po kasi sa uh, wild naman, walang maaamoy ang mga predator para malaman kung nasaan ang mga biik. Kaya kung minsan po, may mga pagkakataon, makikita ninyo yung mag, ganito po sa sistema ko na magkakasama, may lalapit pong baboy sa umaanak na gustong kainin yung placenta o yung inunan. Kaya lumalabas pa lang yung biik, makikita nyo, nakakain yung ibang biik, gawa po ng ang akala nila ay placenta na yung lumabas. Siguro po ay magkaamoy din yung placenta at yung biik, gawa po ng magkasama sa loob ng uh, uterus. Kaya po ang maganda ring gawin pag aanak na ang inyong inahin ay igawa nyo ng pangulong hanggang sa makapanganak po siya. Pagkatapos po ay at saka nyo na uh, pakawalan after two to three days. So ganun po ang aming sinusubukang gawin ngayon. Kaya lang kung minsan po may mga inahin na pagkapugad, umaanak na kaagad. Pero mas marami po yung magbi-build muna ng pugad bago umanak. Yan po, may karera na naman ng daga. Kaya pag ganun po, na nagbi-build na ng pugad, ito pong ating mga portable na pangharang ang ating ginagamit. Ito po ay three by twenty, meron din po tayong mga three by ten. Uh, yan po ang aming ginagamit para kulungin muna yung inahin at makapanganak po siya in peace. Para po hindi siya ginugulo ng kanyang mga kasamahan habang siya po ay naanak. So yan po ang aking maibibigay na tip sa inyo sa pag-aalaga ng mga inahin na magkakasama sa kulungan. Basta po aanak na, iwalay nyo muna. Kahit na hindi naman po aalisin sa mismong kulungan, igawa nyo na lang po ng kanyang sariling uh, farrowing pen or anakan. Simpleng ano lang naman po. Tapos kamukha po niyan, may umanak dyan, kinulong siya, tapos po ay nilagyan lang ng bubong. Dahil para po may panangga sa init at sa ulan din po. Na ulan-ulan na po, madalang pangalang dito sa Pampanga. So kung minsan po ay triangular lang na maliit ang ginagawa namin. Kamukha, kamukha po dito, nilagyan lang namin ng dalawang three by ten na nakasandal po sa pader. Kaya yun lang pong simpleng step na yon, makakapag-save tayo sa ating mga biik. So yan po ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating video. Please share, like, and subscribe.